Ang pagkakataon po na ito, ang gawain ito ay napakahalaga sa pagbubuo ng ating unang republika ng Pilipinas. Ito po ay bahagi ng tagumpay ng mga Pilipino buhat nung bumalik si Emilio Aguinaldo noong May 19. Ito na yung tinatawag nating second phase of the Philippine Revolution.
Ipinakita nito na ang paglaya ng bansa ay hindi lamang kagustuhan ng iilan, kundi kagustuhan ng mamamayan. Ang lumagda sa Akta ng Bacoor ay mga punong bayan na hinalal ng kanilang mga kababayan.
Sa lugar pong ito mismo ay dumating ang may 200 pinuno ng iba't ibang pueblo na nagmula sa 16 na lalawigan mula sa iba't ibang panig ng bansa. Mula sa La Union at Pangasinan hanggang Mindoro at mga kalapit nitong pulo upang lagdaan ang Acta de Independencia o ang Solemn Declaration of Independence by the People. Ang lahat ng ito ay dito nga po naganap sa bahay na Tisa ng pamilya Cuenca.
Kaunti na lang at malapit na tayo sa ating layunin na maging malinaw na bahagi ng mapa o landas tungo sa ganap na kasarinlan at pagkabansa ng Pilipinas noong taong 1898. Samahan ninyo ako sa pagdarasal na maging isang ganap na batas na ito sa lalong madaling panahon. Ito rin ay ating regalo sa mga Bacooreño dahil ating nabuo na ang pagkakasunod-sunod Ng mga kaganapan mula sa Kawit at Bacoor dito sa ating probinsya hanggang maging isang ganap na republika tayo sa loob ng simbahan ng Barasoain sa Malolos, Bulacan. Tuwing unang araw ng Agosto, ang mga paggunita ng sambayanang Pilipino ay nakatuon sa Bacoor dahil ito ang araw ng paglalathala at pagtatanyag ng kasarinlan ng Pilipinas. Mabuhay ang Bacoor Assembly of 1898! Mabuhay ang ating mga bayaning Pilipino! Sama-sama, tulong-tulong na mahalin natin ang bagong Pilipinas. Maraming maraming salamat po.